Namili na naman tayo sa palengke guys. Yan. Ang oras ay mag 6 na, kakarating ko lang guys. Kakarating ko lang talaga guys kasi kanina kasi guys, kaninang tanghali, meron lang akong kwento guys. Sa kunting kwento lang naman to. Kaninang tanghali kasi ay dapat ay aalis ako pagkatapos ng pananghalian. So, hindi ako nakaalis kasi nahilo ako. Habang kumakain ako guys, para ba naman ako masubsob. Tapos, yun, hiniga ko muna yung ulo ko. Parang, ang bigat kasi dito guys, oh. Dito, ang bigat. Para talaga ako masubsob. Habang kumakain ako, para ako masubsob, matumba. Hindi ko alam kung anong naramdaman ko. So, humiga muna ako at, ayun, hindi ako nakaalis kaagad. So, naabutan ako ng hapon. Alas 3 na ako umalis guys. Ayan, nagmamadali naman ako. So, ito yung pinamili ko guys. Oh, ayan. Ayan yung tinakbo ko dun sa palengke guys. <laughs> Kasi, ayan, unti lang naman to guys. Yan, unti lang yan. Mga chichirya. Tapos may kunti, may dalawang karton. Tapos yung ice candy. Ayan, yung mga pangbata guys. Mga gusto sa mga bata. At ito dito. Yan, meron tayo dito. Bumili din ako ng ano guys, tuyo. Kasi naubusan ako ng tuyo. So magripak ako ng tuyo ngayon. Ayan guys, oh. Yan, ayan yung, yan. Mga oxalic, ayan, mga oxalic. Yung pambahay lang ba guys? Yan, tuyo, ayan, dilis, tsaka tuyo guys. Ayan yung binili ko kasi naubusan ako ng tuyo. Wala na akong tuyo guys. Ayan, oh, tingnan nyo naman, oh, wala na oh. Yan. So, kain muna tayo ngayon ng tinapay guys kasi nagutom ako guys eh. Kakarating ko lang talaga, nagbihis ako kasi init na init ako doon sa suot ko. Oh, ayan, kain muna tayo ng tinapay. Putok ito guys. Uy, nilanggam naman yung tinapay. Kaninang umaga ko lang ito binili guys. Silanggam na siya. Hindi ko alam talaga kanina guys bakit nahilo talaga. Ay. Sa bagay, sakit ko na yan guys. Hiluhin talaga ako. Sakit ko na yan. Pero kanina talaga, parang pakiramdam ko, pagpilitin ko yung sarili ko ay baka naman matumba ako doon sa palengke. So hindi ko na pinilit. Humiga muna ako sandali. Para naman marelax-relax yung ulo ko, yung hilo ko. Ayun. Tapos ngayon, mag-display na naman tayo guys. Ayan, unti lang naman niya. Madali lang yung i-display. Ayan, wala na nga akong chichirya. Unti na lang chichirya ko guys. Ayan. So, meron kasi mga hinahanap dito guys na wala na ako. Siyempre, kailangan natin bumili para naman may mga kung anong hinahanap nila kahit papaano ay meron tayong ibigay. Ah, di ba? Ito yung ating tindahan serye for today's video guys. Ayan, wala nang laman. Oh. Unti na lang.
Ayan sa taas guys, oh. Puro na lang plastic. <laughs> Wala, tag ano na lang laman, isa, dalawa. Ay, di ba?